Hindi ako maghahanda.
Ayan na nga po, ayan na nga po.
Sabi ko,
Bagong sahod, bagong sahod, pero tira-tira ang pagkain. Ito na nga po ang ulam natin. Mukbang, <laughs> ulo ng isda o malaking hamor po yan, dalawang kilo. Hmm, alam nyo na yan. Ganyan po yung buhay namin <laughs> dito. Ganun yung buhay abroad.
saan yan? Sa Pilipinas yan?
Hindi, para sa YouTube ko yan. Ayan.
Ah, sus, akala ko.
Buhay abroad, pero ang ulam, tira-tira, bagong sahod, pero ulam, tira-tira, pero masarap kasi. Di ba? Kain tayo guys, kain. Kain kuya. Mm.
O eh, o pag ano, mag-ano sila, yung, yung magpapansit sila, ganun.
Oh, kumain nga. Mapapanood na nila. Pero meron magdodonate ng concert. Mm. Last year din, kung sino yung...
Lagyan mantika niya, oh. Ano, naglalawa sa mantika.
Oo. Pero crunchy. Guys, oh, dito lang ako nakakain ng malaking ulo ng hamor na dalawang kilo ang timbang. Napakasarap yung prito niya. Yan, nakita nyo guys, parang parang baboy din siya, nagmamantika, na crunchy. Mm. Mm. Ayan, nagchat-chat na yung mama ko.
Ay, meron dun ano,
Para dala. Hmm.
ulo.
Sinabi ko na.
Ano yun?
Ulam ko mamaya.
Oh.
<clears throat> Salamon, ulo.
Eh, eh, oh, mamaya o oh, ibigay mo lang sa ano mo.
Hindi, um.
Yatay ka.
<laughs> Okay ka lang. <laughs> Ayan, guys. Ang sarap ng kain ko. Kahit tira-tira to guys. Pero never ka makakain ng malaking ulo ng hamor sa Pinas. Kaya, masarap na rin. Sobra. Ang ingay namin dito guys. Kasi, yung kainan namin, kusina. Napakaingay ang gulo ng mundo namin dito. Pero, yun nga. Enjoy mo lang ang buhay mo. Hindi porket uh, sasahod ka o wala ka nang sinahod kasi puro bayad utang. Enjoy mo pa rin yung buhay mo guys. Lalo na't ang buhay ay isa lang. Kailangan i-enjoy. Birthday, birthday ko na nga pero walang panghanda. Hayaan mo na. Ganun talaga ang life. Kaya nga sana yumaman sa YouTube. Pag YouTube, papa-vlogger, yung tipong uh, giginhawa naman ang buhay dahil sa pag-YouTube. Kagaya ng iba. Di ba kaya? Kaya, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Indaymichelvlog, guys. Para tayo ay gumanda ang buhay. Diba guys? Hmm.
Mm. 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 Biyakin ko guys, ah, biyakin ko. Mm. Nakita niyo yan guys? Crunchy. Oh, yan. Crunchy. Parang chicharon to guys. Mm. Narinig nyo guys, crunchy. Mm. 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 Parang chicharon guys, grabe. Mm. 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 Grabe. Mm. Thank you guys. Thank you for watching and Inday Michelvlog. Like, share, and subscribe to my YouTube channel.